Ang ating gagawin ngayon ay mag-ano tayo, maglagay, magkabit tayo ng gawa na yung collar tapos ikakabit. So ating sukatan muna itong uh, neck hole, yung sa liig, uh, bali nineteen, nineteen mahigit, nineteen one fourth, nineteen and a half, uh, eighteen and a half pala, eighteen and a half, si nine and one fourth, so eighteen and a half. So meron na tayong pattern ng ano, uh, collar. So ang gagawin natin ngayon ay magsukat tayo ng eighteen and a half. So meron na tayong uh, meron na rin tayong patigas o trubinize. Susukat tayo ng eighteen and a half. Si nine plus nine equals eighteen. O, eighteen and a half. eighteen and a half. So guhitan lamang natin. Pero itong ating pattern medyo mahaba ito ng konti. So atin lang i-adjust. So dito, dito sa kabila, i-sakto lang natin. Guhit tayo. At ganon din dito sa kabila. Guhit tayo. So ano lang tayo ng magbibigay tayo ng para sa collar niya. Kasi standing itong isa. Ito yung isa pinaka-collar kung sa ano ba, bangkito kung tawagin yan sa mga ibang mananahi. Ewan ko lang sa ibang mananahi, pero sa mga Bisaya, bangkito. So, ano na natin, ayos na natin itong ating guhit. Yan. So, mula dito sa gilid, one inch yan. Dito sa kabilang gilid, one inch din. Tapos saka natin ito ay iguhitan. Itong collar na to. Uh, ano natin, saka natin siya iporma.
Yan. Na ano na natin. Na duplicate na natin yung pattern. So ating gagawin na naman ay atin na naman itong putulin. Dito lang tayo sa guhit. Sa guhit lang tayo. Kasi itong ating ginagamit na uh, patigas ay fusible to. Yung dumidikit. Pagka pinaplansa natin ito, nadikit ito sa sa tila. Ayan. Tapos, atin din itong sa guhit lang tayo. Tapos, pagpantayin natin itong guhit na to at saka yung guhit dito sa kabila. Para sabay natin putulin. Yan, yung guhit na yan. At saka yung guhit sa isa, sa kabila. Pinagpantay natin para pagsabay-sabay natin guhit, putulin. Sabay natin gupitin. Yan, pantay na. So, yeah. Sabay lang natin putulin. Putulan natin sa dulo. Medyo hindi gaanong pantay, so pantayin natin. Yung lumilihis paggupit. Tapos ito namang sa bangkito, pantay din natin ito dito. Yung sa standing niya, sa standing collar niya. Pagkatapos, itong guhit na to, at saka itong guhit sa kabila, pagpantayin na rin natin.
Hawakan mo lang ng maigi, pagpantayin mo, tapos sabay natin gupitin. Dito pa rin sa, dito sa una, sa guhit tayo. Tapos dito, bababa tayo ng one fourth dito sa guhit na to kasi yung ating pattern ay may allowance. So, sa, ano natin, baba natin sa, ano, ganyan, oh. Yung ganyan dito. Ano natin dito sa, sa guhit. Is, ayan. Tapos dito sa guhit, itong isang guhit na to, baba tayo ng mga one fourth. Kasi itong pattern na nagamit ko, may allowance ito. So, tanggalin na natin itong allowance niya. Ayan, kaya ginugupit natin sa baba ng one fourth. Bababa tayo ng one fourth para matanggal yung allowance na tahi. Sewing allowance yun eh. Doon na tayo mamaya mag-allowance pagka sa tila na. Yan. Yan ang ating, ano, uh, yan ang ating na gawang didikit natin doon sa tila. So doon na naman tayo sa sunod sa pagplansa. So ito na. Ito na yung ating tila. Dinoble ko na lang ito para mamaya gupitin na lang natin diretso. So yan. Ihaklap lang natin ito tapos ating plansahin. Idikit natin ito eh. Yan, init na yung plansa ko. So ito na ang gagawin natin. Diretso natin ano. Plansa na. Kasi dumidikit na yan eh. Ayan oh, nadikit na. So, lutuin lang natin para kapit na kapit. Oh, itong isa na naman. Ito namang collar niya talaga. Yan. Yan. Niluluto ko lang siya. Uh, pinapatagal-tagal. Para lutong-luto. Para kapit na kapit din. So, yan. Tapos na ang ating pagplansa.
Tapos na nating maplansa at atin na siyang gupitin. Uh, natin gupitin sa taas. Tapos dito, pan, uh, mag-alawas na tayo ha, mga ano dyan. Para hindi, hindi siya ma, ano, allowance tayo ng mga half inch. Tapos dito, igilid lang natin mismo sa ating uh, pat, uh, itong kinuha nating, yung ating pinalansa, igilid lang natin mismo. Yan o, pinantay lang natin sa paggupit. Pinantay lang natin siya. So, ganon. Ganon din dito sa kabila. Bigyan natin ng allowance. Yan o. Para makitang-kita. Yan. Kasi mamaya, ang pagtahi natin mamaya dito sa may gilid ng mismong ating dinikit na patigas. Pati itong isa, uh, atin din itong dito sa may ating nalupian dito, atin siyang hiwain dito. Yan, nakuha na natin. Uh, natabas na natin. At dito natin i-didikit din mamaya pagtahi na pagbaliktad natin, eh, mapupurma ng kular. So, doon na tayo na naman sa makina na single. Lipat na naman tayo doon.